Ang gagamitin na gown ni Carla sa A L M Ball, grabe ang ganda. At nagpasukat na kami. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Gown ni Carla na gagamitin sa A L M Ball, ang ganda. Pero bago yun mga kalingap ay atin munang pag-usapan mga kalingap ang patungkol sa magaganap sa nalalapit na A L M Ball. Ito na nga ang isa sa pinaka-exciting mga kalingap na magaganap ngayong taon para sa mga beneficiary ni Kalingap Rab sa isang event ng A L M Ball. At bakit ko po ito nasabi? Dahil ito ang kauna-unahang mangyayari na magkakasama ang lahat ng mga beneficiary na may ka-love team sa Team Kalingap at magsama-sama sila sa isang vlog lang ni Kalingap Rab. At naipagsabi nga ito ni Kalingap Rab na dadaluhan nga ito ng Jomcar at Edsy Love Team at pati na ang Sid Rose at ang Rara. Siguradong kaabang-abang ang mga mangyayari na ito mga kalingap dahil unang pagkakataon itong makita sila sa isang malaking event na magkasama lahat ang mga love teams ng Team Kalingap. Samantala natapos na nga ang sukatan ng mga susuotin ng mga Kalingap Angels at pati na rin sa mga pinipiling makakadalo na mga K-Boys. Kinakabahan na si Kalingap Rab sa posibleng mga susunod na mangyayari at sana anya ay maganda rin ang kanilang isusuot sa araw na iyon mga kalingap. Ang A L M Ball kaya ginawa ito ng C E O sa A L M dahil para magkakita-kita ang mga kilalang mga model sa Daet at pati na ang mga kilalang mga vlogger sa Daet mga kalingap. Malaking maitutulong ito lalo na sa mga Kalingap Angels na katulad kay V N C at Carla mga kalingap na mahilig rin sa pagmodeling, maaring dahil dito madiskubrehan ang kanilang mga sarili sa isang talent manager at magkaroon sila ng sideline sa pagmodeling bukod sa pagiging beneficiary ni Kalingap Rab. Ngunit kapansin-pansin naman ang gown para kay Carla mga kalingap na ang ganda ng kanyang gown at bagay na bagay lang talaga ito para sa kanya mga kalingap. At mas maganda talaga na ginandahan lalo ang gown para kay Carla at kay V N C dahil sila ang isa sa aabangan sa araw na iyon sa lahat ng mga nagmamarathon sa Edsy at Jomcar Love Teams. Ngunit hindi rin naman magpapahuli ang ibang love team katulad sa Sid Rose at Rara, talagang pinaghandaan ng husto ang lahat ng isusuot na mga damit ng mga Kalingap Angels at para maging kapansin-pansin sila sa gabing iyon mga kalingap, sigurado akong hindi na makapaghintay pa ang mga viewers na sasapit na sana ang araw na iyon. At dito rin natin makikita ang malaking pasabog ng Jomcar dahil marami na ang gustong makita mga kalingap na magkaroon na sana ng bagong serye ang Jomcar.
At naipagsabi ko na nga ito dati pa mga kalingap na kung makapag-umpisa na si Carla mga kalingap sa kanyang pag-aaral maaring hahanap pa ito kung kailan makabakante si Carla sa paggawa ng bagong serye nila ni Papa Joms. At may kinabahan rin dahil sa mga isyo kamakailan na si Carla ay may karamdaman ito at naipagsabi ng ilang nagmamahal para kay Carla na sana ay gagaling na ito kaagad lalo pa at nalalapit na ang A L M Ball nila kasama ang lahat ng mga Kalingap Angels. Dahil kung hindi maging okay ang pakiramdam ni Carla sa mismong araw na iyon mga kalingap ay maaring hindi makatutuloy si Carla sa pagdalo sa gagawing A L M Ball ni Boss Alves. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.